Maligayang pagbalik kapatid, nais po naming ipaalam sa inyo na nalalapit na ang pagbabalik ni Hesu Kristo. Sa video na ito, atin pong talakayin, tungkol sa mga gawain ni Satanas, upang tayo ay linlangin, sa mga utos ni Kristo. Ngayon ang simbahan ay nasa takot na panganib. Ang bilangguan, pagpapahirap, apoy, at espada ay mga pagpapala kung ihahambing dito. Ang ilan sa mga Kristiyano ay nanindigan, na nagpahayag na hindi sila maaaring gumawa ng kompromiso. Ang iba naman ay sang-ayon sa pagpapaubaya o pagbabago ng ilang mga katangian ng kanilang pananampalataya at pakikiisa sa mga tumanggap ng isang bahagi ng Kristyanismo, na humihimok na ito ang maging paraan ng kanilang ganap na pagbabagong loob. Iyon ay panahon ng matinding dalamhati sa tapat na mga tagasunod ni Kristo. Sa ilalim ng isang balabal ng nagkukunwaring Kristyanismo, ipinapasok ni Satanas ang kanyang sarili sa simbahan, upang sirain ang kanilang pananampalataya at ibaling ang kanilang isipan mula sa salita ng katotohanan. Karamihan sa mga Kristiyano sa wakas ay pumayag na ibaba ang kanilang pamantayan, at isang unyon ang nabuo sa pagitan ng Kristyanismo at paganismo. Bagamat ang mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ay nagpahayag na sila'y nagbalik loob, at nakipag-isa sa simbahan, sila ay kumapit pa rin sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pinapalitan lamang ang mga bagay na kanilang sinasamba sa mga larawan ni Jesus, at maging ni Maria at ng mga banal. Ang mabahong lebadura ng idolatria, na dinala sa simbahan, ay nagpatuloy sa nakapipinsalang gawain nito. Ang mga di makatarungang doktrina, mapamahiin na mga seremonya, at idolatrous na mga seremonya ay isinama sa kanyang pananampalataya at pagsamba. Habang ang mga tagasunod ni Kristo ay nakiisa sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang relihiyong Kristiyano ay naging masama, at ang simbahan ay nawala ang kanyang kadalisayan at kapangyarihan. May ilan, gayunpaman, na hindi naligaw ng mga maling akala. Napanatili pa rin nila ang kanilang katapatan sa may akda ng katotohanan at sumasamba sa Diyos lamang. Maraming salamat sa iyong panonood kapatid, maaari mo pang suportahan ang aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. God bless po sa iyo.